So good day mga boss. Isang panibagong araw. So ngayon lang uli ako magvo-vlog. Yan, so dahil na busy tayo sa TikTok live, nagti-TikTok live kasi tayo ngayon. So ngayon lang tayo uli makapag-vlog ng maayos. So sa lahat ng nagtatanong, ito nga pala yung page ko. Yan, dyan nyo ako makokontak. So pwede kayo mag-chat dyan, magtanong. So basta about sa betta lang ha. Ngayon, magvo-vlog tayo dito. Papakita ko yung mga available, no? Yeah. So dito mga boss, ayan, sa mga aquarium muna tayo. Dito mga, yung iba dito own breed natin, no. So tulad nitong ito, cross ng copper, binangga natin sa samurai. So ayan yung kinalabasan niya. So junior size pa, pero nilagay ko siya sa aquarium dahil mukhang maganda siya i-groom. Yan, mga good form mga boss. Yan, no. Yan. So ang presyo nga pala ng betta natin ngayon is 200 ang isa. So yun yung mga material grade. So yung iba naman na mga show potential ganyan, so nasa 500 ang isa nun. Yung iba dito ano pa, mga water shock pa yung iba, kasi yung iba kararating lang eh. So dumating to nung isang araw. So tiniktok live ko kagabi ay kahapon ng umaga. So naubos na yung iba. So ito yung mga natira na ano, na mga hindi pa nalalabas sa live. Ayan. So meron tayong mga multi-candy and red base na HMPK mga boss. Meron tayo niyan. Kahapon mga boss, meron din tayong mga ano, mga avatar. So yung iba avatar, no. So naubos na rin yung mga avatar ko agad eh sa live eh. So ito meron din tayo dito ano, steel blue blackhead and red base na bordado. So yan, mga available natin. So punta naman tayo dito mga boss. Ito, red base na breeder size na rin. Yan, breeder size na red base mga boss. Yan, napakaganda na betta. So ito ano to, red samurai, kaso juvie size pa. So marami akong red samurai ngayon, kaso mga juvie to junior pa lang, pinapaganda ko pa. Hindi pa sila 4 out. So yung iba natin dito, ito mga boss, oh, candy. Yan, magmo-molt pa yan, candy. Napakaganda. Yan, candy. Tsaka isang steel blue blackhead na breeder size na. Yan, mga available natin.
So dito nga pala tayo sa ano, sa Pasay City, no. Nagsiship ako nationwide. Yan yung mga available natin mga boss. Yan. So 200 ang male na material grade, no. Meron din tayong mga tag 500, yung mga okay-okay na talaga na may mga potential talaga. Dito mga 200 lang tong mga to eh. Yan, mga 200 yan. Mga red base. Magaganda mga boss. Ayun, no. Mga breeder size. Gaganda ng ano, kulay nila. Yan. So meron din nga pala tayo ditong isa pang ano, platinum white. Ayan, kung di nyo nakakalimutan, no. Meron pa tayo niyan sa ano, na breed. So yan yung last pair. Isang pares na lang yan. So dito sa taas, meron nga pala tayo dito ito, Super Black HMPK. So kaso ito going junior size. Yan, junior pa yan eh. Super Black. Yan. So meron akong 5 Super Black kaso maliliit pa sila. Yan yung size nila mga boss. Dito, yan mga ano na to, mga dito wala nang laman. Yan, so iba water shock eh. Dahil nagpalit tayo ng tubig, nasira agad eh. Yan, water shock pa. So lipat naman tayo dito mga boss, dito sa isang rack ko, no. So dito meron tayo ditong mga short fins lang din. Halos wala nga tayong long fins eh, no. So dito meron tayo yan, botak. Tsaka yung isa natin dito na ano, candy, ano, nagkukulay na. Yan, bagong angat lang yan. Pero mabilis lang yung magkulay. Lalagyan natin ng talisay, no. So yan yung mga meron tayo ngayon. Dito meron tayo dito mga AOC. Yan, mga AOC by color. Eh dito na yon, yan. So meron tayong junior size, mga breeder size, FCCP mga boss, meron din, ayan, no. So mga available yan lahat mga boss. Yan, ang lalakas mag-flare. So napakaganda mga boss. So huwag niyo nang pansinin yung bote natin dahil di na talaga natatanggal yung ano, dumi niyan. <laughs> Pero goods na goods yung mga isda, nagfi-flare talaga sila. Dito sa taas meron tayo ditong mga, ayan, may botak pa pala tayo dito, dalawa, ayan, oh. Botak.
So yung mga botak natin, regular size na yan mga boss ah. So dito mga boss, yan mga dark base. Dark base na HMPK. So may super black pa tayo dun sa dulo isa. Yan, junior size. Yan, so available yan lahat. PM PM na lang, no? So dito naman sa kabilang side, ito mga own breed ko na to eh. Yan, so halos lahat own breed ko dito. Yan. Yan yung mga available natin. Dito pwede kayo mag wholesale. Kung gusto nyo wholesale, 100 minimum of 15 pieces. Yan, wholesale. Pwede to wholesale mga boss. Ayun, no? Mga pattern yan. So ang size naman dito, mga junior to regular size na. Yan. So mga goods na goods. Mga boss, ang gaganda. Mga pang wholesale natin dito. Minimum 15 pieces, 100 isa. So pwede kayo mamili, pwede nga ako. Kung ayaw nyo yung pili ko, pwede nyo palitan, no? So bahala kayo kasi paninda nyo rin yan eh, sakali. Mas maganda kayo pipili. So dito sa taas, mga ano na to, mga Red Samurai. Ito yung hindi ko to hin-wholesale dahil mataas ang presyo nito pag napaganda na. Dahil marami nag-aantay dito sa Red Samurai ko sa ano eh, sa shop eh. Yan. Dito rin mga pang wholesale to mga boss, yan 100. Minimum 15 pieces yan, mga pang wholesale. May Dumbo, may AOC candy, ayan o, double tail plakat na Dumbo ear, meron din eh, no. Halo-halo na dito mga boss. Super red, fancy, marami tayong strain. So pag mag wholesale kayo, pwede kayo kumuha dito. Yan, so baliktaran yan mga boss. Yan, baliktaran, no. Yan, mga pang wholesale natin yan. Mga pangmasa. Meron din tayo dito mga samurai na iba samurai. May mga black. So bahala na kayo mamili, no. Yan, mga pang wholesale lang. <laughs> Pwede rin namang retail dito mga boss, pwedeng retail. So ang retail ko nasa 150 to 200 ang material grade.
So dito mga boss, ito naman yung mga own breed ko na female. Ayan, so binibenta ko rin sila. 100 isa mga boss sa mga female. So yung iba dito may kagat na yung fins eh. Pero pwede nyo pa ang gawing materyales, no. So dito nga nabawas-bawasan na eh. Galing to dun sa taas sa mga grow out, no. So kinuha ko lang sila. Dahil may mga naghanap nito sa ano eh, sa TikTok live. Yan. So binibenta rin natin. 100 ng isa mga boss. Ayun, oh, may avatar pa. Oh. Kaso naubos yung male na avatar natin eh. May female pa sana oh. No, pwedeng gawing materyales, no. Pero pwede nyo ibanggayan sa super black. Baka maglabas din ng avatar. Mga ganyan. So pwedeng pwede nyo pang materyales. 100 isa dito mga boss. So nood kayo sa TikTok ko. Doon ako nag-upload eh. So dito mga boss, yan. Ngayon ko lang uli sisilipin tong mga to eh. Yan, may mga fry pa naman. Fry to ng ano, mga super red, tsaka FCCP. Yan. Daming fry. So ililipat ko na to sa grow out. Tatanggalin ko lang yung mga kitikite dahil may mga kitikite eh. So dito mukhang nalusaw yung mga fry eh, oh. Pag mahina talaga ang breeder, mahina rin ang mga fry eh. Dapat malakas ang breeder para maganda ang fry. So yan mga boss, oh. Ito, lilipat ko na to mamaya sa mga grow out, no, para mas mabilis na silang lumaki. So hanggang dyan na lang siguro mga boss. Maraming salamat sa panonood nyo, no. Yeah.